Nakita natin ang road trip, brum brum ng Team ASAP Kapamilya na naiwan pa hanggang ngayon na nasa UK pa rin, mga kaibigan. So yes, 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 ito po yung mga Team Kapamilya na hanggang sa ngayon ay nasa UK pa. Ito po sila ay, ooh, nasa na ba yun? Aha, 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 nawala na. Pero yes, nakita natin DonBelle na ron pa, Darren, nasa tawag nito? Nasa UK pa rin. Kasama si Miss Regine Velasquez and Ogie Alcasid. Andun pa rin yung mga Team Payaman na kung saan-saan umikot from London. Okay. From Birmingham, pumunta ng London kasi umattend ng concert ng Coldplay. And now, nasa Scotland daw po ang Team ASAP, mga kaibigan. Sabi dito ng Mommies of DonBelle, Donny Pangilinan and Belle Mariano are spotted on Joshua Garcia's IG post. Agosto. So narito po, Sleeping Beauty na si Belle. Sino pa ba? Ayan, Joshua Garcia having that photo of Belle Mariano na busy-busy sa text. Aha, ito yun sa ano nila to. Hindi ito sa, tawag dito, hindi ito sa Roja, ano. Why I'm saying Roja? Kasi nakita ko si Kyle. Hindi ito sa Scotland, mga kaibigan, kasi ito po, ay, ito sa Scotland na to. Kasi umiinom sila ng, wow, Thirsty Planet Vodka ba yan? Not sure. Sa Thailand siguro yan. And having nice breakfast with egg. O, diba? O, diba? Ang sabi dito, Agosto, posted by Mr. Joshua Garcia, mga kaibigan. Aba, aba, aba. Gusto natin ibigay sa inyo lahat ng mga update na nakita natin sa ngayon.
Saan ba si Donny?
Pero yes, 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 puntahan lang muna natin itong si DonBelle na hanggang sa ngayon ay nasa Scotland pa.
Hindi maklaro man gani. Masyado nang madilim. Hindi mo alam kung sino ang kinuha ng picture, video.
O, diba?
Ano ang isang sitwasyon
So, wala.
Parang after ng ASAP Birmingham ay nakailang araw na ba ang DonBelle, mga kaibigan, dyan sa UK.
Wala akong makita doon, mga kaibigan. Pero kung nakita ninyo, then lucky you at nakita nyo si Belle and Donny sa ganun kadaming katao, mga kaibigan.
Parang hindi ko rin nakita si Edward John Barber.
What?
Hindi ko rin nakita si Maymay Entrata. Aba.
Baka magkasama itong dalawa.
Yes, congratulations.
But then yes, 1 hour ago, Belle Mariano is posting this sa kanyang Instagram.
Punta tayo kay Maymay Entrata Balita. Dreamscape 3 hours ago. Not every guest is who they seem.
Made my new core memories.
Maymay Entrata is part of Roja. We will know more about her soon.
So ito yung mga posts niya.
Coming soon.
Ayan, yung mga posts with the Kapamilya.
Roja, mga kaibigan. Samantala, balik tayo kay Belinda.
At yung Big Ben, yung
Ang sabi daw, wala daw si Belinda sa after party ng ASAP.
London Bridge.
Kung wala si Belinda sa after party, sino tong katabi ni Donny?
Wala yatang telepono dito, yung nasa highway lang.
Halika, baka need muna ng <gasps>
Pero yes, mga kaibigan, yan po ang kanyang update. Nothing changed, still the same cutie patootie.
eyeglasses daw, mga kaibigan.
Belle Mariano when she was young.
Or baka kailangan mo ng teleskopyo or
At Belle Mariano na ngayong 22 years old na po siya. Mas magmaganda kayo kung ganito itsura nyo pag natutulog.
mikroskopyo. O, diba? Ayan o, katabi ni Donny si Belle.
Iba ka talaga.
Ayan, after party yan mga kaibigan.
Diba?
So, no issues on that one.
Diba?
Kasi hayan po at nag-celebrate sila ng success ng ASAP kasama si Miss Vice Ganda, Piolo Pascual, Joshua Garcia, at marami pang iba mga kaibigan.
Sobrang tulog na tulog yan. Pagod na pagod si Inday. Naku naman. Salamat Joshua Garcia for sharing the photos of Belle Mariano. Trisha Ann, sayang kita nyo ba yung nakikita ko?
So, sinabi nilang hindi kasama ni Donny sa after party sa diskuhan si Belle.
Tumatapang si Mariano kasi gets na gets ko na.
Nagkamali po kayo kasi ang wala po sa party na yan ay ang may sakit na si Maymay Entrata.
Dahil may couple ring, engagement ring na ba yan? Kasi ang naalala ko niyan, tinanong yan ng ano ng Bubblies dyan sa
Samantala, balik tayo kay Maymay Entrata. Oh, di ba halo-halo na ito mga kaibigan?
UK.
Kasi nga ayaw ko nang mag-edit ng sobrang dami sa mga oras na ito.
At ang sabi, bakit pareho kayo ng singsing ni Donny?
Bigay ko na lang po ang random ng mga artista na makita ko po at i-update ko sa inyo.
At napasmile lang daw po ang kasagutan ni Belle at saka ni Donny about this.
Sapphire Lee is saying, one thing is for sure, Dai is not feelingera and a chimera.
So ayan, couple na ba talaga sila? Engaged ba ang dalawa?
She knows where to stand herself.
Ito yata yung sa Coldplay mga kaibigan.
Humility at its finest.
Engaged na ba ang dalawa o hindi pa?
Maraming salamat po sa pagsama kay Maymay Entrata sa action drama series na Roja na ito.
Bakit meron silang pa-couple ring? Next naman, next naman.
Ayan po, kasi nga po, saktong upo.
Naku, kung talagang yan ang nangyayari sa ngayon mga kaibigan, marami po ang magtatatalon sa kasiyahan. Not every photo needs to be flawless, but when happiness shines this brightly, perfection naturally makes its way into the frame. So ganito daw, pag happy ka, nag-glow daw talaga ang kagandahan mo. Yan ang sabi ng isang Lara mga kaibigan. And here is Belle. Coldplay. Ayan, kasama si Meme Vice. Wow. Oo nga pala, kasama niya pala sa trip sa UK ay ang mag-asawang Gary Valenciano at ang asawa nitong si Angeli Pangilinan, mga kaibigan. Ah, sarap naman. Papa-autograph sila sa DonBelle.
And yes, narito pa po ang ilan sa kaganapan ng mag-attend si Belle ng konsyerto ng Coldplay. Makikita niyo daw po ito mga kaibigan sa Instagram ng isang Belle Mariano. Let's watch this again.
Wow, grabe naman. Grabe naman sa Scotland. Ang laki-laki ng arena. Tapos punong-puno pa, mga kaibigan. So yes, yan po ay mapapanood nyo sa post ni Belle Mariano, mga kaibigan. And more moments of Belle and Donny. Ayan na nga, magkasama na muli sila dito po sa mga pictures nito sa Scotland. Aba. Ay, sabi nila, magkasama nga pero hindi natin makita dahil napakadaming tao at napakaliit po, hindi po natin makilala. Pero ngayon, ayan, Belle Mariano is proving na talaga magkasama sila ni Donny Pangilinan sa panonood ng concert ng Coldplay. Aba, andyan pa, nahagip pa si Meme Vice na talagang kasama nila. And with, yes, they were with Mr. Gary Valenciano, Angeli Pangilinan, with Robi Domingo and Darren Espanto. You're at your prettiest when you are this happy and carefree, and even more so when the one taking your video loves you. At yan daw po ay walang iba kundi si Mr. Donny Pangilinan. So yes, yes, yes. Yan po ang ating latest update on Belle Mariano, mga kaibigan. Kaya thank you ng thank you ng thank you ng marami sa mga post na ito. Too cute ang isang Belle Mariano na Sleeping Beauty. Too much cuteness. Peacefully sleeping Princess Belle. Belle Mariano is a sleeping beauty in the new photo, sleeping on the set of Meet, Greet and Buy, an upcoming movie of Star Cinema 2025. Is she? La, ngayon lang natin nalaman yun ah. But then sabi ni Affordable, Affordable, second-hand happiness hits different. Crying in so much love for you. You truly deserve it all. Here's to many more core memories. So yan po ang makikita natin ngayon sa #BelleMariano sa Twitter, mga kaibigan, with all the happiness ng mga bubblies na makita ang dalawang ganito kasaya together from ASAP. Hindi na talaga nila mapigilan ang sarili sa kasayahan dahil sa nakitaan nila na talagang sweet-sweet ng Donny and Belle, mga kaibigan, sa kanilang pag-iikot sa Birmingham, sa London.
And now sa Scotland, mga kaibigan. So yes, yes, yes. Kung totoong meron na kayong engagement ring, na kailan ba ang long table ha, Belle Mariano and Donny Pangilinan. That is the latest update on Belle Mariano and Donny Pangilinan, mga kaibigan. I will see you later for more. Siyempre dito lang sa ating channel, Alexander Lexter Jules. Bago pa natin tapusin, sabi dito ni Mama Bubblies, thank you po to your team. You made this OOTC event of DonBelle all the more memorable with your efforts and ayudas. Sabi kasi ng DonBelle 23 minutes ago, DonBelle fandom. Sharing the final success story of Team UK with Donny and Belle. Donny, salamat sa lahat ng screams and support nyo. Ah? Sabi daw, yes, of course, we're looking forward to your projects. Congrats on Roja. Congrats on Meet, Greet, and Bye. Donny, Saya, ay sana nag-enjoy kayo. You guys had show. Sabi niya, had show. Sana ba yun? May sinabi si Donny. Donny, sana nag-enjoy kayo. You guys had fun naman. Yes, we did. Makita lang namin kayo were already happy. Sabi naman ni Belle, thank you po. Congrats sa Roja at Meet, Greet, and Bye. Excited kami for everything. Again, thank you to Sir Joey for allowing us to have this time with DonBelle. So, meron pa silang pa-autograph, mga kaibigan, bago pa man sila umalis. Na hindi ko alam kung Birmingham or kung London, mga kaibigan, or Scotland. And this is the audio of that one.
Salamat sa lahat ng screams and support niyo, ah.
And this big one. Sayang di nakapasok. Ito? Oo, ang laki daw. Congrats on Roja. Congrats on Okay lang. Dati yung power okay lang. Ay, pwede, pwede din. Pwede din. Thank you,
No problem. Thank you, thank you. Sana nag-enjoy kayo.
Yes, of course.
You guys had fun naman.
Of course. Thank you. Makita lang namin kayo.
This one, this one.
Ah, thank you.
Congrats sa Roja.
So yan po ang pa-video ng Team DonBelle sa UK, mga kaibigan. Sabi magkamukha ulit dito sa picture na ito si Belle Mariano and Donny Pangilinan po. Aba! Spotted din daw po si DonBelle sa post ni Mr. Ogie Alcasid, mga kaibigan, on this photo. Ayan, makikita natin sino-sino kasama nila. Martin Nievera, Ogie Alcasid, Darren Espanto, Robi Domingo, Erik Santos, Donny Pangilinan, Regine Velasquez, Piolo Pascual is here, Gary Valenciano, Angeli P. Pangilinan, Zsazsa Padilla, At hindi ko na po kilala, AC Bonifacio is with them. Aba, aba, aba. Wala na po dito si Miss Vice Ganda kasi nasa It's Showtime na po si Miss Vice Ganda with Kimi, mga kaibigan. Nakabalik na po sila sa bansa. Pero ang team Donny and Belle ay nasa UK pa rin po. Kung kailan sila uuwi, wala pong nakakaalam. Ayan, yan po ang mga moments nila together dyan sa UK, mga kaibigan. So that's the latest. Sana'y masaya kayo. Akala ko, sabi ko nga, welcome home. Hindi pa pala umuwi itong DonBelle at nag-e-enjoy pa sa United Kingdom. Alexander Lexter Jules, magandang hapon po sa inyong lahat.